Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, shout out sa inyo. Meron nga pala ako mga kaibigan na-hunt ngayon, no? Ito yung frosted die 10 piso 2020. Ito mga kaibigan, oh. <clears throat> Lagpas kwilyo. <clears throat> Dumadami na naman yung lagpas kwilyo ko mga kaibigan, oh. Nung nakaraan, naubusan ako ng pera, ginastos ko. Ngayon, nangungulekta naman uli ako. Mga lagpas kwilyo. Tsaka ito mga kaibigan, oh. 2013. Maganda pa siyang 2013, oh. Kumikinang-kinang pa ng konti. Tsaka ito, 2017. Tsaka itong isang Nonagon 2019 medium cut edge. Ito 5 piso. Dalawa to mga kaibigan. 2017. Ayan, 2017 mga kaibigan, oh. Itong isang to. 2017. Ano. Madami-dami na rin yung 2017 ko. Ito nga yung ano, 2004. Magandang klase pa yung pagkaano niya, oh, pagkapiso niya. Kaya tatabi ko yan. Ito 2012. Frosted to mga kaibigan. Yan, oh. Pero dito sa harapan, hindi masyadong makita kasi, ayan, oh. Parang laging tinatamaan siguro yung harapan. Itong isang to, 2017. Ayan, oh. Ganda pa ng pagka 2017 niya.
Ito. 2012 frosted river obverse lang ata ito. Tsaka tinabi ko siya kaibigan, oh, kasi ayan oh, meron siyang extra metal. Yeah. Frosted obverse. Itong isa, 2010 frosted tong harapan eh. Ayan oh. Oh. Itong mga high mint mark ito mga kaibigan. Ang dami ko ng high mint mark. Ito, frosted die, high mint mark 2019. Tsaka to. Ay, hindi pala high mint mark, upper mint mark. Kasi yung high mint mark pala mga kaibigan, yung 2018 na ang simula ng Republika ay dito sa I. Tsaka yung mint mark niya dito mismo sa tapat ng balikat ni Rizal. Yan pala mga kaibigan, oh, meron akong napansin dito sa dalawang 500. Letter F, yung isa. Pares naman silang 2020. Ano? Oh, may letter F oh. Pares silang 2020 at magkaiba rin sila ng design. Yung isa, kumikinang yung 500, yung isa malaking 500. Tapos dito sa seal, kumikinang naman yung sa malaking 500 at saka parrot. Dito naman sa may F, yung tatlong star, tsaka yung 500, tsaka araw. Nagulat lang ako kaya sabi ko, bakit magkaiba, ba't may F? Ano pala mga kaibigan, sa numista, ang 2020, dalawang klase, 2020 to 2021 mintage. Ang may F, 64%, pero ang mahal niya, 920. 920, ganitong itsura. Pero ano lang siguro, pero parang 920 pa rin to kasi ang problema lang may UP na siya oh, may natiklop na. Uncirculated itong 910 na presyo niya.
Kalain mong mahal din pala nito. Kahit bagong pera pa siya. May collector's value na. Pero itong isa, 4% lang. 4% lang ang mintage niya, walang presyo. Yung 2021, 30% ang mintage, wala ring presyo. Pero mahal din pala yan. Tsaka ito mga kaibigan, oh. Swerte kaya ako rito sa 1,000 na to. 2020 rin mga kaibigan. Ano siya oh? Trayo 8. Pag ito'y itinabi ko at naubusan ako ng pera, magagastos ko rin to. Pero na lang kung kursunada nyo mga kaibigan, message nyo lang ako para <clears throat> kung sakali may ano ko sa inyo. Kasi mabigat yan, mabigat. Pwera na lang kung siya eh, ano tawag nito, demonetize na. Wala tayong magagawa kundi i-collect talaga yan. Demonetize na siya eh. So mga kaibigan, baka naman pwede makalambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyong i-share, i-share nyo na rin. <clears throat> So mga kaibigan, iyan lang yung napansin ko ngayon sa 500 sa aking obserbasyon. Nakita ko lang siya. Ba, may letter pala kako 500. At saka sa kanilang itsura, kagaya nung nakaraan, yung 2023 at saka 2024 na 500 na kumikinang. Ito kumikinang din ito eh. Yun lang yung napansin ko. Magkaiba sila ng 500, malaki at maliit at kumikinang. Saka itong 1,000, swerte kaya kako ako rito. So mga kaibigan, salamat sa inyo. Magandang gabi.